Mga opisyal ng Transportation Department at iba pang ahensya nag-inspeksyon sa N A I A bilang paghahanda sa Semana Santa. Mahabang pila sa mga paliparan, nais matuldukan ng ahensya. Si J M Pineda sa detalye.
Kadalasang inaabot ng tatlo hanggang limang oras bago makalipad ang isang pasahero sa Ninoy Aquino International Airport. Kaya diskarte ng mga air passenger ang maagang magpunta sa paliparan para makaiwas sa aberya. Ito ngayon ang gustong tuldukan ng Department of Transportation. Kailangan daw mawala ang mahabang pila sa mga paliparan lalo na ngayong Holy Week. Nag-inspect kahapon ang iba't ibang ahensya bilang paghahanda sa darating na Semana Santa. Kasama sa binigyang pansin ang mga overseas Filipino worker. Naglaan na rin ang immigration lane na eksklusibo para sa mga O F W.
Very big change ito for us. Napakalaking bagay po to decongest the immigration area. And tama po nabanggit ni Sec Vince kanina, um, uh, this is the uh, medium-term solution, but the long-term solution that we are doing is procuring the electronic gates. Uh, ang uh, priority po natin ay yung mga O F Ws. Ang long-term po natin is at uh, isa-swipe lang nila ang kanilang mga pasaporte ay tapos na ang immigration clearance.
Kasama sa plano ang pagpapatayo ng mga electronic gates.
The Bureau of Immigration is also currently procuring new e-gates. No, may mga bagong e-gates that will replace the old e-gates na medyo outdated na rin.
Ayon sa Manila International Airport Authority, papatak sa one hundred fifty-five thousand hanggang one hundred fifty-seven thousand ang mga pasaherong dadagsa sa airport ngayong holiday. Mas mataas yan kumpara noong nakaraang taon na may higit one hundred forty thousand lang na bilang. Tiniyak naman ng M I A A ang kahandaan sa pagtugon sa pangangailangan ng pasahero. Kabilang nga dyan ang pagdagdag ng mga parking slots sa paliparan.
Sa umpisa pa lamang pag-travel, pagdating, puro traffic na aabutan mo or gusto mong humanap ng parking, wala kang makitang parking slot, problema na agad, sira na agad, nagne-negative vibes ka na agad. Kaya if you will notice, ang laki na naging improvements na natin sa curbside. Ah, dumami na ang available parking slots natin dito.
Plano ng M I A A na magtayo ng Terminal five na posibleng matapos sa loob ng dalawa hanggang tatlong taon. J M Pineda para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.